Luluto tayo guys ng sardinas. Tapos lagyan natin ng sayote. Walang bawang-bawang, walang sibuyas kasi bawal dito sa amin. Kaya konting mantika. Tapos fry lang ng sardinas. Sardinas muna. Lulutuin natin ng konti bago natin ilagay yung sayote natin. Pero ang sayote natin guys is ano na to, naluto na to. Naluto na yan. Steam ko na yan. Naka-steam yan.
Para mabilis. Hindi tayo maabutan ng pulis. Kasi ayaw nila ng amoy ng isda. Kaya mahirap. Sobra daw maamoy ang isda. Kaya pag magluto ng isda ang kunyang, talagang mabilisan. Pwede din magluto tayo ng tuyo. Kasi wala sila. Kaya kailangan mabilis. Yung mabilisang maluto lang. Para hindi mangangamoy ang bahay. Walang amoy pagdating nila. Pagbalik nila, nakaluto na tayo. Lagyan na natin ng sayote. Kunti lang ilagay natin. Isa lang akong kumain. Isa lang akong kakain nito, kaya kunti, kunti lang ang lulutuin. Pang isang kainan lang din. Tingnan nyo guys. Masarap to, pang Pinoy to. Pinoy style. Maganda pa, sarap pa nga ang sa Pinoy doon sa atin sa Pilipinas talaga kasi maraming sahog. Marami, marami tayong ilalagay. Dito wala. Wala kundi ganyan lang. Tapos lagyan natin ng kunting asin. Kasi walang seasoning dito. Hindi uso ang seasoning, kaya kunting asin. Ito ang gagamitin ko. Iodized seasoning. Asinan. Para masarap. Para may lasa. Kasi nga wala nga siyang lasa. Walang seasoning. Ayoko din ng soy sauce dito. Hindi masarap. Soy sauce ilagay mo, masarap. O, diba? Solved na ang pang-lunch. Diba? Para-paraan. Pag kunyang tayo, para-paraan.
Para hindi magutom. Hindi makapagtrabaho pag gutom. Pagod ka na, gutom ka pa. Kaya tayong mga kunyang, hanap tayo ng paraan. Pag wala sila, yan, magluto-luto tayo. Imbento. Diba? O, konti lang. Luto naman yang sayote. Naluto na yan. Steam ko na yan. Kaya hindi na yan lutuin natin ng matagal. Naluto na yan. Tapos ngayon, mag-reheat na naman tayo ng isang isda. Isda. I-reheat lang natin yan. Binigay yan kagabi. Mula sa kabila. Tinago ko para para pang lunch talaga ngayon. Kasi hindi pwedeng kumain, nandyan sila. Mangangamoy. Reheat lang yan. Reheat lang yan, guys. Yan, luto na siya. Naluto na yan doon sa kabila. Luto na rin yung kanin natin. Luto ng kanin. Kaya papatayin na natin. Ready to eat na yan.
Ito yung naluto natin na sayote with sardinas. Sayote with sardinas. Sarap. Diba? Pag dito tayo sa ibang bansa, dapat marunong tayo sa ating sarili. Huwag natin, huwag natin hayaan na magugutom tayo. Oo nga, minsan magugutom tayo, pero dapat mayroon tayong mag-isip tayo ng paraan paano tayo makakain ng tama. Kasi, kasi mahirap magkasakit dito, guys. Tayo lang din yung magsasakripisyo para sa sarili natin. Kung tayo magkasakit, walang tutulong sa atin, magtrabaho pa rin. Gustuhin mo mang humiga, hindi, hindi pwede. Pilit mong, pilit kang bumangon at magtrabaho. Ay, buhay. Buhay O F W. Kaya ang sarap ng buhay sa Pinas. Kung may pera lang, kung may sapat lang tayong pera sa Pinas, huwag na tayong mag-abroad ah. Huwag na tayong mag-O F W. Ang hirap talaga. Pero hindi lahat mahirap. Mayroon naman iba na masaganang buhay nila bilang isang O F W. Yan ang tinatawag na swertihan lang. Swertihan sa buhay. Hindi naman masyadong mahirap. Pero minsan kasi, gaya nila dito, ayaw kumain ng kanin. Gusto lang yung mga yung mga noodles noodles. Hindi, tayong Pinoy, hindi naman tayo mabuhay sa noodles. Oo, kumain tayo ng noodles pero not, hindi, hindi pwede na yun lang. Minsan nga sa atin noodles pang snack at midnight snack. Dati, Hmm, sarap ng buhay. Mid midnight snack, noodles with egg. Ay, pagdating dito sa abroad, breakfast, lunch, dinner, noodles. Tama na yan. Baka masunog pa. Hmm, masunog pa siya. Hirap na masunog. Ito na pagkain natin guys. O, diba? Yan ang pagkain natin. Yan. O, see? Kunting kanin, may isda, tapos may kape. Black coffee. Mag-coffee tayo tanghali. Mag-coffee tayo. Tapos, yung sardinaswithsayote. O, diba guys? Ang sarap. Yan lang ang lunch natin ngayon. O, diba? twelve na guys. Kaya, it's time to eat. Kayo ba guys? Anong ulam nyo guys? Share nyo naman. Baka masarap ulam nyo. Akin, ganyan lang ulam ko. Sa akin, yan lang ulam ko. Share nyo naman guys kung anong ulam nyo guys. Sa akin, mag-isa lang kasi ako dito, kaya yan. Itong isda, binigay doon sa Pilipinas, doon sa kabila, kay Lola. Yan yung sardinas, kasi marami akong stock ng sardinas. Sardinas yung binili nila na sangkatutak at saka tuna. Ayan. Hmm. Yan guys. Sige na guys, kain tayo guys. Bye-bye!